Okay mga boss, welcome back. At ito, labo-labo na to. <laughs> Sinabay ko na si Kevler kasi di ba nga sinasabi ko sa inyo, si Kevler, si Sakura seven three three, seven three nine, si D B Audio umak fifteen eighteen B T, si K Audio, uh, K eleven, halos tawag dito, same lang yung board na ginagamit. Yung pinag-usapan natin dito na board ay yung main board. Kung mapapansin nyo, ito yung main board ng D B Audio, main board ng ang Sakura, at saka main board ng Kevler. Yan mga boss. So ang tamang arrangement nito, kung tama yung pagkakaalala ko bilang isang technician, naunang lumabas to si Sakura seven three three. Naunang lumabas si Sakura seven three three, din lumabas naman si D B Audio. Yan, si fifteen eighteen umak. Then lumabas naman si Kevler. So yung huling pinakabunso dito, si Kevler. Ngayon, ang magkakaiba yung declare na watts nila. Si Sakura seven three three, ang sabi niya, itong amplifier na to ay four hundred fifty watts, four hundred fifty watts by two. Dito naman kay D B Audio, ang sinasabi naman niya ay one thousand eight hundred watts. Si G X seven naman, yan ay G X seven Pro, hindi pa kinukuha ng may-ari kasi nag-usap pa kami, ay seven hundred watts by two yung declare niya, ano niyan. Pero kung mapapansin nyo, same ng board, may dadagdag lang na konti, pero ang pinag-uusapan natin dito, pag sinabi ko kasing same ng board, yung design mismo ng amplifier section niya, same. Tapos yung ano niya, yung supply niya halos hindi nagkakalayo. Mga boss, halos same lang talaga yan, nagkakatalo lang sa diode. So dito dalawang bridge diode ang kinabit, dito apat na six eighteen, doon naman isang malaking bridge diode lang ang gamit. Tapos yung capacitor nito ay ten thousand eighty volts. So dito sa tatlo, ito lang yung mababa yung capacitor, pero walang problema yan mga boss. Yan. So ano bang ano dito, ba't magkakaiba sila ng rating? Ayan. Ito seven hundred watts, one thousand eight hundred, four fifty. So iba-iba talaga para sa akin eh, ano yan eh. Iba-iba yung marketing strategy ng ano bawat kumpanya. Nasa kanila yan kung paano nila i ano i-represent yung mga amplifier nila. So bilang technician naman, ang inaalam lang natin dito ay yung mismong laman. Kasi mas concerned tayo doon kasi doon tayo nagdi-deal lagi. Nagdi-deal tayo lagi sa laman kasi yun ang ginagawa natin, nagre-repair tayo. Yung sa harapan naman kasi sa function niya at saka sa features niya, magkakatalo na sila dito, katulad dito sa ano, So ito ay nagawa na natin ng video. Ang supply nito ay forty-seven zero forty-seven volts. Ito naman ay forty-two zero forty-two. Ito naman ay may forty-five zero forty-five. Pero teka lang, ilagay natin. Pakita ko sa inyo. Ay, alang, alanganin yung pwesto natin. So ito yung supply ni G X seven Pro forty-five zero forty-five. Ito naman yung mga basic features niya. May feedback reducer. Ayan. May feedback reducer siya. Doon na mismo sa ano, may resistor yan at saka capacitor. Tsaka, uh, mic, uh, mic priority. Tapos y-, meron siyang M P three input. Tapos the rest, uh, input selector na. Uh, yan, input selector, A N B, tapos loudness, tapos low, mid, high balance, tapos volume, yan, mic dalawa. So halos masimple ang mukha nito. Yan. Pag ano, pag sound check ang pinagbasihan nyo mga boss, pag tinisting yung tatlong to, mas malakas pakinggan tong ano, kasi konting volume lang malakas na agad. Kumbaga, mas mataas ang gain ng ano nito. Kumbaga sa input sensitivity niya, yung gain niya mas mataas. Pero in terms of power, bilang technician, hindi to nagkakalayo mga boss. Hindi to nagkakalayo para sa akin. Ako, nagbabase ako sa pyesa. Sa pyesa. Hindi sa haka-haka, hindi sa myth. O ano yung sinasabi lang, mga sabi-sabi. Di ba kasi, sa totoo lang, magkaaminan na tayo. Patayin ko muna electric fan. Magkaaminan na tayo. Marami sa atin mga sound addict o amplifier enthusiast o mahilig sa sounds na mas mahalaga o mas papinapinawalaan nila yung sabi-sabi o yung... Teka lang, ayusin natin to. Ilagay muna natin ng maayos. Mas mahalaga sa kanila yung sabi-sabi na mas, halimbawa, tulad nito, one thousand eight hundred watts, four hundred fifty watts, seven hundred watts. So, <laughs> mag-aaway-away na yan ngayon sa comment section. Mas malakas si ganito, ganyan. Ano bang special? <laughs> So, mga boss, sa isang perspektibo na perspektibo ng isang technician, uh, more on kami nagbabasa, uh, nagbabase sa realidad, sa pyesa, sa supply, sa ginamit na pyesa, sa design ng board. Yun, doon kami nagbabasa, uh, nagbabase. Hindi kami nagbabase doon sa sabi-sabi na uh, nagpapalakas sa amplifier. So ano ba yung ano ano ba yung ano ba yung masasabi natin na ano, ba't malakas yung amplifier? Ano bang pinanggagalingan ng lakas ng amplifier?
Kahit anong ilagay nyong input dyan, gumamit kayo ng sandamukmuk na pro-, uh, processor dyan, maximizer, enhancer, ano kung ano, equalizer. Inaayos nyo lang yung sound, sound quality ng ano, ng unit nyo. Pinapaganda nyo lang yung tunog. Pero yung power niya, yung mismong power ng isang amplifier, hindi nyo mababago yan. Kahit magkabit kayo ng maaaring sa pandinig nyo kasi tumaas yung gain, nagbago yung nagbago yung playing field ng tunog o nagka, umiba yung tunog para pakiramdam nyo lumakas na. Pwede naman talagang ganon, pero yung pinag-usapan natin dito ay yung lakas na power. Power. Yun ang pinag-uusapan dito. So yung power ng isang amplifier manggagaling yan sa design ng board, kung gaano kataas ang voltaheng supply, gaano karami yung transistor, yun po. Eh itong tatlong to, magkakaiba ng watts pero pare-pareho lang naman yung board na ginamit. Diba? Yung voltahe naman hindi nagkakalayo. Iyan, forty-two, forty-five, forty-seven. So hindi nagkakalayo. Nagmumukhang mas malakas lang yung isa sa isa kasi sa gain na tinatawag. So kung hindi pa ganun kalalim yung alam nyo sa audio, malamang sa malamang talaga maniniwala kayo na ano, na mas malaking diferensya ng bawat isa. Pero kasi kami mga technician, yung laman. <laughs> Yung laman talaga yung basihan. Kahit tinisting mo yan, pag tinisting mo yan, totoo yan mga boss. Pag nag-sound test ka, talaga namang pag pinakinggan mo sila, magkakaiba sila ng tunog. Kasi magkakaiba yung proseso nila na ginagamit o yung audio input na ginagamit. So iba-iba. Pag tinisting mo tong si Kevler, iba ang tunog kaysa dito sa ano. Pag tinisting mo din dito sa D B Audio, iba din ang tunog. Kasi dito yan nagbabago. Bakit nagbabago yung tunog nila? Iba-iba. Dito galing sa features nila sa harapan. Yan, nagbabago yan. At kung ano pa yung proseso na kinakabit mo. Pero yung katotohanan, yung realidad, hindi nyo mawawala na pare-pareho yung mainboard nila. Pare-pareho mainboard nila, nagdagdag lang ng konti yung isa, pero overall, same lang talaga sila ng specs kung babasahin mo. Walong transistor na pare-pareho ang gamit nila. So, walong, walong pare-parehong transistor. C P, uh, C five two zero zero A nineteen forty-three. Bilang technician, yung design ng mismo ng board simula sa differential, papuntang bus, papuntang driver, hanggang doon pare-pareho na. Yung supply lang ang nagkatalo. Pero yung board na ginagamit, parehong pareho. Kaya para sa akin, yung power ng tatlong amplifier na to, Hindi nagkakalayo, parehos lang. Parehos lang. Tumaas lang ng konti. Sabihin na natin sa tatlong to, mas malakas si D B Audio kasi forty-seven zero forty-seven yung supply niya. Pero hindi naman mapag-iiwanan tong dalawa. Kung lumakas man siya, konting-konti lang. Kasi konti lang naman eh. five volts ang diferensya dito, two volts ang diferensya dito sa forty-five. Di ba mga boss? Kahit alin dyan, siguro kung ano na lang yung ano, yung tunog, doon kayo. Pero yung sa power, wag nyo na pagtalunan, mga boss. Isa lang yung board na ginamit dyan, wag nyo na pagtalunan. Ah, maaring pag tinisting nyo, o inuulit-ulit ko lang, maaring pag tinisting nyo, magkakaiba sila ng tunog. Pero yung lakas, hindi talaga magkakalayo lang. Hanggat maaari, halos parehas lang yan. Same design lang eh. Ayan oh. Ayan oh. Siguro yung ibang hindi technician, hindi magigets yung sinasabi ko. Pero ito ay ano, uh, opinion mula sa isang technician na lagi ako nakakapag-repair ng ganito. Wala pa dito yung seven oh two. Concert seven oh two A. Hindi yung B kasi maliit ang transistor ng B. Concert seven oh two A, meron ako dati, kulay gold. Ilagay ko nga dyan sa screen yung ano, ang, ang picture. K-Audio, nakapag-repair na rin ako ng K-Audio. Ganito din yung design. Ano pa ba? Mega Pro, yun. Pare-pareho yung design nila. Magkakaiba ng watts, pero pare-pareho yung laman. Ayan mga boss, sana nalinawan yung iba dyan. Yung iba naman na hindi maniwala, okay lang. Hanggang dito na lang yung dagdag natin. Uh, inad lang natin yung Kevler G X seven Pro dito sa dalawa. So tatakpan ko na to at ito ay sisimulan ko nang gawin. Pero kung ako, first uh, pick. Sa pick siguro kung papipiliin mo ako, mga boss, uh, pipiliin ko to. Yung naunang version ng Sakura. Although pare-pareho sila ng design ng board, yung ginamit kasi na materyales sa unang version na, hindi ko to alam kung ito yung unang version kasi iba na to. Ah, uh, medyo ano na, na to. Sa unang version kasi ng Sakura, yung ginamit kasi sila na pyesa ng mga ganito, matitibay, hindi gaanong kinakalawang. At kahit pareho sila ng board, may problema lagi si Kevler na wala dito. <laughs> Na hindi na nangyari dito. <laughs> Kaya sabihin na natin siya ang pinakabunso sa huling design. Ito may si ginawa natin to ng vlog, may sira to na naglalaro yung relay. Na hindi ko naman na-experience na mangyari sa Sakura. Pero si D B Audio at saka yan, pareha sila. Pareha sila mabilis kinalawang. Siguro isa pa yun, idadagdag ko sa ano, Siguro sa quality din ng pyesa na ginagamit. Eh, makabago na kasi to, baka yung mga pyesa na ginagamit dito dati wala na. Pero yung number, yung number ng pyesa pare-pareho lang naman. Ang ibig ko sabihin, yung manufacturing ng ano. Halimbawa, example natin yung ganito, yung ginagamit na three two zero zero, yan. Yung three two zero zero o two two four zero. So, iba yung kumpanya na gumawa ng number ng transistor na to kaysa kumpanya na gumawa ng mga transistor na yan. Siguro yun ang masasabi ko na ano, na kaibahan. Nga pala, nabanggit ko lang din, eh, same board din sila. Pero dito naman sa D B Audio, lahat malalaking transistor ang ginamit, no? nine seven zero at saka ano, yan. Ah, malalaki yung ginamit niya na transistor. Yan, sa D B Audio. Dito naman sa kanya, sa seven three three assorted, may malaki, may maliit. Dito naman sa ano, puro maliliit talaga yan. Ayan. Siguro isa din yan sa factor kung bakit mas malakas ng bahagya to. Pero sa tingin ko mga boss, hindi nagkakalayo yan. Bukod sa ano, dahil sa supply din naman nila eh. Ah, pare-pareho sila. Nagkatalo lang siguro sa mga materyales din na ginamit. Yun. Yun lang siguro mga boss, at sana ah, nakatulong to. Hanggat maaari, try natin gumawa ng ganitong video kung maganda yung response. Try natin gumawa ng mga ganitong comparison. Yan. Maraming salamat.